Nagmamarsyal tong nandito sa hulihan. Talaga naman, nagmarsyal ka na, wala ka pang helmet.
La! La! Ito ko mami, wala lang yung bayin mo.
Natulog ba si Ishba?
Yun na, may parating, may parating, parating.
Yan na, yan na. Oo.
Ninja!
Yung motor niya ah.
Ninja ZX-6R ata yun, ha?
Ado di agpara-parada na to.
N Max X Max or di kaya Harley
Ano yun?
May checkpoint ng ano?
Davidson mo.
May checkpoint ng parang N, parang B.
ZX-6R. Oo. Yan, tumabi na kayo. Magpaparada lang din naman kayo. Doon kayo sa...
Ala, stop off the light. Ay, kala ko Jollibee. Ay, oo!
Sa season na tayo kakain pero mabilis tayo.
Saan tayo kumain, mami, no? Nung nagpabagyo tayo nung nakaraan.
Season.
Ni, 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 ni. Ni, ni.
Ngayon lang uli.
Una ko, siguro ano mo lang sa balabalance sa ibang.
Di, di, di.
Palak-palak, oh. Barangay Palak-palak.
Di.
Oo, saludo ta kay Kuyang. Alam niya kung saan siya. Hindi ka dapat. Oo, tabi-tabi. Oh, dito ano, magagaling sila ano.
Na.
Oo, galing.
Kumita, kumita dapat iti side mirror da.
Every car is cool, di ba tita?
Hmm? Di ang yaman nung angkan ni Ate Valerie.
Oo. Ano ang apelyido ba?
Lipata ko. Ano lahat daw sila, 60 daw sila.
May schedule?
Pwede naman.
February na. February yata.
Oo, mapasyal na rin tayo.
Oo, si Rina.
Pasyal din tayo. Oo.
Diretso tayo ng ano yan, ng una, landingan.
Ayat ah.
Ipon kayo ulit. Uy, donut pa more.
Malapit-lapit lang naman.
Donut pa more. Aya ka ng aya. Kilala ko tayo, bro.
Oo, motor na lang ako parang ano. <laughs>
Sige na lang, may isang garudo na.
Okay lang.
Oo, apay.
Mapasyal na lang ako sa landingan.
May isang lang garudo.
Ayan, tabi. Ang galing ng mga driver dito. Tingnan niyo yung mga tricycle talaga nakatabi sila. Oh.
Muda.
Marunong itong mga ano dito, ano.
Siyempre, matiligan.
Di kagaya sa ibang ano. Binusinahan mo na nag-ID ka na ng Ansi.
Sinabi Gusto ko maano yung kwan, yung ginamit nila sa Urdaneta na halaman ay. Dapat gano'n ang gawin mo para maisip ko din Christmas tree.
Yo?
Yung halaman sa Urdaneta sa may magic.
Halaman nun?
Ilang hours lang tayo.
Oo, dito ko nakatabi sila oh.
For Baguio.
Oh, silip na.
Oo, ano, saludo naman.
1.5 lang to. Pabagyo.
Ano na
No? Ay, na ano pa ako sa'yo, James.
Ba't nung ano kami nandito pa rin na 2.5 yung takbo namin. Yung binaba niya.
Maglutan.
3.
Motorcycle.
Alam mo lang yun, nagtataka pa. Marami ka nang di na, ano na details.
Wow,
See? Umaap.
Mabase. Kusina. Kusina.
Season na ba? Season na nga.
Tita, pupunta mo ako sa session.
Ano?
Maganda na tayo sa Baguio. Pupunta tayo sa session ng drawing mo.
Bukas ba, Lo? Sunday. After church.
Ha?
Unahin mo na si Lord bukas.
Sa Victory tayo?
Mm-mm.
Ay, sa Airbnb tayo pupunta. Ngayon.
Dapat tayo ng drinks pa.
Ay, before Airbnb.
Ibig sabihin, hindi matraffic.
Hindi naman talaga traffic dito.
Or dahil may expressway ba? Pagka wala na, magkakasalubong.
Pedestrian. May mga driver.
Pero yung isang tao kanina, dumating sa road. Ang daming sasakyan.
Ay, masarap na bulaluhan.
Oo, kumakain ako din. Siguro dalawang beses.
Eh, parang night market mamaya.
Oh. Una.
Bili talaga ako sapatos ng bago.
Uy, bibigyan na nga si Tito ng sapatos mo.
Dito.
Ano maganda yung ako na.
Dito.
Mas malaki na.
Hanggang nga gumatang ta. Sinasabi ko sa'yo.
Kaya magtitingin lang ako. Kung paano magustuhan ko.
O di magtingin ka.
Kaya nga, ako nagpapasama. Magtitingin naman ako sa mga magagamit.
Dahil ng McDonald's drive-thru na ito.
Nakasawa na yung
Nag-McDonald's ka na ba?
Opo.
Ay, alaga rin.
Mas malaki chicken ng McDonald's.
Mga alaga rin dito mamaya para bawas na lang sa
At least mas ma-healthy sa Jollibee.
Healthy din naman sa kanila.
Dry nga sa kanila.
No.
na lang ulit ako.
Anong dry? Hindi nga.
Doon nga sa Jollibee, hindi dry, crispy and juicy.
Totoo ba?
Opo.
Mas crispy and juicy yung luto kong fried chicken.
Ay, opo. Tita. Opo yun.
<laughs> Tingnan mo, lulutuan kita ng bago kong recipe. Di ba, Tito Nuts?
Pero, fried.
Oo, masarap. Luluto ako sa New Year.
Yung sobrang juicy.
Oo.
Super juicy.
Ang supportive niyo po, tita.
Super juicy.
Supportive niyo po.
Alangan naman, ayaw kong maging kontrabidang tita.
Ang ganda po pag-ibig.
Di nyo ko gusto paglaki nyo, pag matanda na kayo.
Matanda.
Wala na. Masungit yan tita ko na yan.
Huwag na sila, tita.
Ayoko nga yan, sabihin mo.
Kayo naman umano. Uy, kayo naman ang una tita.
Gusto ko maging good person. Kasi sabi sa Bible, sikapin nyo maging mabuting tao. Sabi na sa Bible. Binilin sa Bible yan.
Paano pag sinisikap, hindi nangyayari? Ano yun?
Wala kang pagsisikap.
Sinisikap nga?
Wala kang pagsisikap. Huwag mong sabihin nagsisikap ka kasi pag sinabi mong nagsisikap ka, you are becoming better every day. Yun ang sikap.
Hindi nga, kung sa tingin niya nga nagsisikap siya.
Hindi sikap yun, kulang pa.
Papuntang Manila ba yun?
Hindi siya
Ang bagal naman to.
Kanina.
Mabagal na sasakyan, mamalagi sa kanan. Ito naman, namamalagi sa kaliwa.
Kaya expressway.
Oh.
Only right. Naku, sino yun? Si Bino.
Ano sila ni Israel?
Mhm. Baka pati ikaw naman, Vibes. Para medyas.
Kasali mo lang.
Tapos na nabadik sa digay.
Baka naman kaya nahawa na kayo sa akin.
Ang isang pang
Bukas na yun.
Naganagato. Kubaba ako ng pants. Pam, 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 pam.
Tita, kahit in the super duper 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 clean na place, tita, meron pa rin bacteria.
Yes. Mm. Meron pa rin kunti.
Oh.
Wala.
Bino, sasabihin ko sa iyo, dun sa school namin, pwede kang matulog sa CR.
We?
Yes. Because it's greenest and the cleanest
Sa UC, mami.
school.
Eh di pwede ka humiga sa floor.
Pwede. Humihiga nga kami sa floor.
Sa UC, mami.
Ano, malamig ba yung floor?
Oo. Oo, malamig. Mm. Yun ang pinakamalinis.
Maluwang ba yung ano doon?
Wala nga makikitang tulo ng water sa CR.
Maluwang doon, gusto mo tignan natin.
Disiplinado ang mga tao. Alam namin maluwang ang UC.
Wala, hindi te. Malinis talaga.
Punta lang tayo sa banda dito eh.
Oo. Mahiya ka talaga <laughs> kapag magkakalat ka.
Wala. Maiiwan na ako dun sa ano.
Paano pag walang hiya? Oh, paano yun?
Yan lang.
Maiiwan na ako dun sa ano. Ayoko na. Tagu-taguan kayo dun ni Kuya Coco ah. Tapos makita mo yung likod.
Ayoko ah.
Teka lang.
Pag umuulan, Bino, sinusundan ka ng janitor.
So, alive na janitor, alive.
Pag, oo nga, pag pumasok ka doon, basa, nagtutuloy yung payong mo.
Ano sa'yo magpa-picture kay Incredible Hulk?
Pag madumi yung shoes mo, galing sa ulan, ganun.
Yan oh.
Ay, maloyal sila.
Oh, may dinosaur pa oh.
Oo, hindi na sa Isa dun tayo na.
Oh. Oh, si Incredible Hulk oh. Ay, si Cell, nandun si Cell oh.
Si Transformer nga nandun, no, hindi niya nakita.
Nakita ko, ko.
Ay, Kennon Road close. Oh, dito parang nilagay na nila.
Oh, buti naman.
At come to Tuba.
Ba't Kennon Road yung malayo na siya?
Pero baka di lang nila natanggal.
Pwede Marcos Highway ang
Tapos highway lahat kayo.
Marcos Highway.
Welcome to Rosario.
Ano lang tayo as tunnel.
Marcos Highway ang ano natin ah.
Ay, ayun, oh, yung ano.
Alin?
Ayun, oh.
Yung?
Yung ginagawa nila, iba ba yun?
Ano?
Oo.
Ano yung wall, yung dragon-dragon ano? You know? Or iba, gumagawa na lang din sila dyan.
Oh, La Union na. For the love of
La Union.
La Union, ha? Akala ko for the love of God.
Dito dapat tayo matutulog kagabi sa La Union.
Pagsayaatan.